Ah, hello.
Hello po.
Kain.
Kain muna tayo.
Kain muna kami.
Mga ka-maintenance, ka-senior.
Sarap ng ating tanghalian ngayon ah. Pero bakit ganun? Hindi yata solid na talagang galing tayo sa ano. Mukhang hindi natin makakalimutan ng barbecue, baboy. <laughs> Mukha.
Hindi humukbang to. Lakasan mo lang para
Oo, eh, ito nga. Lalakasan ko talaga dahil lalakasan ko rin yung kain ko nito.
Hindi
Ang sarap.
Inihaw.
humukbang to. Pagkain lang ho namin. Kaya lang alam naman ho ninyo pagka senior. Talagang mas marami yung isda.
Ensaladang talong yan.
Ito.
Yan.
Sarap.
Ito yung ano.
Ano?
Anong tawag dito?
Inihaw na tilapia.
Ah, inihaw, oo. Yun, may prito pa.
Ito po yung inihaw na tilapia. Tapos may palaman na... Ano ba yung palaman na yan?
Sibuyas, kamatis.
Ayan, sibuyas, kamatis.
Tapos sausawan, talong.
Ito yung ensiladang talong. Yan.
Parang pareho dun sa palaman ng tilapia yan ah.
Hindi, walang talong eh.
Hindi, magkaiba yon, magkaiba.
Walang talong.
Hmm?
Yan. Kain po tayo, masarap po yan. Tapos ito naman yung inihaw din, kaya nga lang barbecue. Pero wala akong taba.
Pwede bang wag muna ako magsalita? Nagugutom ako eh. <laughs> Ang layo ng aking pinuntahan para dayuhin itong iyong tilapia. At iyon namang...
Kanina pa nga ako nagugutom eh. Pinakain ba naman sa akin agad yung mani?
Ah, secret yun kung bakit yun ang pinakain sa'yo.
Bakit?
Para busog ka na. <laughs> Para konti na lang ang kainin mo.
Lahat mo.
<laughs> Ito na ngayon. Parang gusto ko nang damputin yung barbecue. <laughs>
Damputin mo. Ayaw pa kunwaring ano, damputin yung barbecue.
Nahihiya ka pa, itatatlo na nga lang tayo.
Hindi kasi, sa totoo lang, natatakot akong kainin to.
Bakit?
Pustiso niya, mga matali.
Kasi, mga kasenyor, nahihiya man akong sabihin, may epoxy na yung aking <laughs>
Ay, eto.
5 beses ko nang kinabit. <laughs> Ayoko nang maging 6. <laughs> Napakahirap ng buhay talaga. <laughs>
Kain ka na ng kain.
Kain ho!
Bakit ganon? Pag kumakain tayo, nakayuko tayo.
Ako.
<laughs>
Alangan naman nakatulala.
Titingnan.
Nakita ko kasi itong si Ka-Senior. Parang gusto na subsubay. <laughs> Sobrang gutom.
Hindi. Matinik yung tilapia, baka mamaya kasi.
May salamin ka naman eh.
Masarap, masarap yung ano, yung silada na.
Alin? Mm. Masarap yung ano din, ito.
At saka, Ka-Senior, dito, hindi na natin problema ang toothpick.
Oh. Mm. <laughs> Bakit?
Eh, na. <laughs> Ang lalaki ng tinik. Hindi na.
Double purpose yan.
Minsan, pag kumakain ako sa labas, sikreto ko lang ginagamit yung toothpick.
Ah.
Kaya pala tayong bisita. Tayo lang pala.
Mm.
Nagawa na, mamaya na.
Sarap naman eh.
Busog na busog tayo rito.
Oh.
Ano yan? Tilapia rin yan.
Nakakuha na ako ng toothpick.
Dalagang bukid.
Prito naman yon.
Ah, dalagang bukid naman yan.
Ah, dalagang bukid.
Ang sarap din yan dito sa ensilada.
Tikman ko ngayon dalagang bukid.
Mm.
Tagal-tagal na ako hindi nakakakain ito eh.
Bakit?
Puro binata na bibili ko. <laughs>
Meron.
Ay, hirina na kasi. Gigi. Giging ano, lalaki.
Hindi, malayo naman yung Gigi. Iba naman yung Gigi.
Mm. May giging lalaki.
Kala ko gagamitin mo kasi itong mga ito ay nabubuhay sa tubig eh. Biglang dinali mo sa lupa.
Ala. Dalagang bukid eh. Tinatanong ko sa'yo, ano yung tawag naman sa lalaki?
Dalagang ano yun.
Aka, buksan na natin.
Mm. Ah.